Hey yo, what's up sa lahat ng ating Boss Lowdi at good morning, good evening at good afternoon. So dito sa amin ngayon ay good morning. Kaya ngayon mga boss, meron tayong kukuning isang unit sa Baguio City. Kaya magmula dito sa bayan namin, magta-travel tayo ng mahigit dalawang oras papunta ng Baguio. At syempre magko-commute lang tayo mga boss dahil sa gagamitin na natin yung sasakyan pabalik dito sa Pintor Kanto Vlogs at ipapakita namin sa inyo kung papaano ang gagawin natin doon sa Ford Everest na kukunin natin mga boss. So ipapakita rin namin sa inyo kung saan ba nanggagaling yung mga kinakabit nating mga pyesa, yung kinakabit nating mga ilaw o mga nagiging replacement natin na nabibili natin mga boss.
Okay. Okay.
So ngayon mga boss Lowdi, papakita namin sa inyo kung saan natin kinukuha yon sa Baguio City. Okay mga boss, so wait lang tayo na sasakyan. Tapos travel tayo hanggang Baguio. Okay?
A few moments later.
So mga boss, nakasakay na tayo ngayon. Wala tayong makuhang partas, kaya nag-minibus tayo. So ang pamasahe mula dito sa amin papuntang Baguio ay two hundred twenty. Ah, di ba? August seven. Okay? Let's go mga boss.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ginagawa mo.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Sa mga boss, nakarating na tayo ng Baguio. Hahanapin naman natin yung daan papunta kay Louie. Minibus kasi yung nasakyan natin mga boss Lowdi. Kaya inabot tayo ng apat na oras. eight thirty tayo nakasakay, twelve thirty nung makarating tayo dito kasi umuulan.
Kasi?
Kita nyo naman doon sa dinaanan natin, umuulan siya, maaraw, pero kumukulimlim na naman. O, di ba? Pero ngayon, maganda naman na yung panahon, kaya tuloy natin yung gagawin natin. Samantalahin na rin natin yung pagkakataon na makuha na natin yung unit tapos makababa na tayo doon sa ating Pintor Kanto Works.
Okay.
Alright mga boss. So dito mga boss, lakad lang tayo. Hanapin natin yung pila ng jeep papunta ng Magsaysay.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
So mga boss, after nating makita yung sakayan ng jeep, syempre nag-jeep tayo papunta kay Louie. At ngayong narating na natin tong Louie Auto Supply, ay pumasok na tayo kaagad sa loob at mag-usisa na rin tayo.
Wow.
Tingnan natin kung anong makikita natin dito. Let's go mga boss! Puntahan natin yung unit na, hello po sa inyo.
Ikaw na ang pinaka.
Puntahan natin yung unit na pipinturahan natin, na dadalhin natin sa Tagudin. Okay mga boss. Hello si Ate Sol.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na
So mga boss Lowdi, two thousand nine pa lang, dito na kami kumukuha ng mga nagagamit naming pamalit o replacement sa sasakyan. So tingnan nyo mga boss yung mga stock nila. Napakaraming pamalit dito mga boss.
Kaya kung nangangailangan kayo ng mga pintuan, kontakin nyo si Kuya Joel. Ipa-flash namin sa screen yung kanyang Facebook account. May mga salamin. Ayan mga boss, ang dami oh. Tapos yung accessories ng power window, meron din, bumper. Ayan, ang dami mga boss. Lahat ng kailangan nyo meron dito. At syempre, meron din sila dito ano, repainting shop.
Ito yung sa painting namin.
Ito yung kanilang painting.
Toilets! Toilets! Ito yung toilets. Ay, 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 yung mga ginagawa namin.
Ito yung mga pintor nila mga boss, oh, ang dami. O, di ba? Meron sila ditong Honda Civic. Ah. At syempre, ganun din sila dito kapag kailangan ng palitan ay nagre-replace replace ng may aso, oh. Mag-replace ng pintuan. Halimbawa, nabangga yung pinto, nabangga yung fender. Imbis na bugbugin sa palo, nagpapalit na kami. Ayan mga boss, ang dami nilang ginagawa dito. Ayan, oh. Partida pa yan, nag-uulan pa mga boss Lodi. Pero tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. Kasi magandang klase din naman yung pinturang ginagamit nila dito. Naka-urethane kayo dito, di ba kuya?
Ito po.
Oh, hello. <laughs> Salamat bro. May ano lang, hello Tuti. Pero tayo, pa konti-konti, sasabayan lang natin ng konting vlogs. Tapos, pag may gustong magpagawa, ayan. Punta kayo dito mga boss, Louie Auto Supply sa Magsaysay dito sa Baguio City. At meron ding pwesto dito sa likuran. Yan mga boss, contact na lang kayo kapag ka mayroon kayong mga kailangang pyesa. So ito pala yun ano?
Ah, yan na yun, ah. I-finish na.
Ah, sige.
Ito yung store na isa.
Sa mga boss, nandito yung kanilang store sa likuran. Minsan kasi masyadong in demand doon sa harapan, kaya pumupunta dito sa likod dahil maluwag.
Ito yung mga naggagandahan pupunta.
So,
Ito yung mga naggagandahan.
Boom!
So, shout natin sila ate.
Parang Neneng B.
Anong pangalan mo, te?
Benji po.
Hello
Boom!
Magandang dilag,
po.
Roma po.
Shoutout po sa inyo.
Boom!
Magandang dilag, puso ko'y
No? Tahimik yung isa. Hello, Ate Jo.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Katawan.
Wala kang sinabi. Nagpa-makeup pa sana ako.
Ay, ganon. Pwede natin ulitin. Mag-retouch muna.
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen.
Ito mga boss, may bumili ng bumper ng Montero. Ito. Nag-replace sila ng bumper ng Montero. Ah, diba? Kung nabasag, bakit mo pa re-repairin kung meron namang pamalit? Ah, diba mga boss Lowdi?
May surplus.
Surplus. Original pa, diba? Okay. Sa mga boss, puntahan natin yung ibang hindi namin na ipakita sa inyo. Sa napakalaking shop nitong Louie Auto Supply. So meron din silang under chassis. Ah, diba?
Ayan, si Bay.
Ito mga boss, may bangga oh. Oh, diba?
Wow, ang bigat!
Hilux. Conquest. Conquest. May Wigo sila rito. Ah, diba? Ang daming ginagawa dito mga boss Lodi.
Ay, ito pala si Kuya Jojo. Ito. Kuya!
Meron pa sila ditong Montero. Ayan.
Ito, ito yung aming ship na tayo.
At sa si malupit na latero. Bro. Si, ka, si Sir Jojo. Ito mga boss, oh, tignan nyo.
Yan, palit yan.
Ah, di ba?
Ito, iba ginagawa nilang ano.
Ito din bangga, oh.
Ito yung latero namin, si Biboy.
Oh. Shout out, bro.
Sana all.
Mahirap yan mga boss.
Ah, ano yung poste?
Gumalaw yung pintuan. Sa sasakyan, pag gumalaw to, gagalaw ang alignment.
Ay, ito yung kasama na nakabot na.
At eto na si Boss Jojo,
Kuya Jojo. Ah.
Oh my God!
ang head auto denters at panel beater.
Wow!
Ito mga boss, mahirap to oh, pero naibalik na nila sa dati. Repainting na lang to.
Ba't nalalim ko na?
O, diba?
So ngayon mga boss, okay na siguro yung ating pag-iikot dito. Ngayon sama natin si Kuya Jojo.
Okay.
Ngayon puntahan natin yung ano, yung iuuwi nating sasakyan.
Papunta ng Tagudin yung next vlog natin na dadalhin natin sa Pintor Kanto Vlogs, mga boss Lowdi.
Okay.
So nandito na. Palibasa kasi nai-schedule na tong unit na to mga boss Lowdi, na kukunin natin ngayon. Kaya inilabas na nila. Sa Boss Jojo, ano ba yung ginawa natin dito?
Ah, yung ano, ito may mga bulok na. Riniper namin yung bulok niya.
Ayun, may bulok pala dyan.
Ayun.
So mga boss Lowdi, ni-repair nila yan.
Kabi, ah, kabilaan.
Kabilaan.
Bulok.
Binaklas yung dashboard.
Dashboard.
Oo.
Kasi may tulo siya, may bulok siya doon. May, may bulok siya doon sa may kanan doon. May, mas malaking tama ang repair doon.
Ay, ganon. Ayos. Tapos, ano mga pinalitan pa natin dito, boss? Ah, yung hood, mga boss Lowdi. Ayan, ikinarga na nila yung hood.
Ano mga fender.
Tapos, yung dalawang fender, pinalitan. Dahilan kaya pinalitan yan, mga boss Lowdi, bugbog.
Bugbog na yun.
Bugbog na bugbog. So, pinalitan niya ng sariwa ang sariwa. Alright, mga boss.
よっしゃ
Ito, repair.
Ayun. Ah, di ba mga boss?
Tuloy.
Lalagyan na lang ng tornilyo yan, ano, kuya.
Tsaka ito, ah, lagyan na lang.
Ayun, nag-repair sila dito, mga boss. Ngayon,
Tapos may tulo. Kaya natanggal yung dashboard. Tsaka yung bulok dyan sa loob.
ayun, inayos nyo.
May bulok. Ah,
Ayan, mga boss. Itong, ano bang nakalagay dito? Yung emblem.
ah nandun sa fender kasi magpipintura kaya kanya i-
Nando sa fender. Apo, ako, ako na magbabalik. So mga boss, nakita nyo naman. Legit. Latang-lata. So mga boss, nakita nyo naman, tatalakayin natin yung magiging trabaho natin dito pagka nasa Pintor Kanto Works na.
Yes!
Okay mga boss. May karuktong pati dito, di ba? Wala na po.
Ah, nandun sa fender.
Yan mga boss, nagpalit din sila ng ilaw, headlight. Tanong nyo, maputi-puti na kasi madilaw na to nun. So mga boss, kung meron kayong mga kailangan sa sasakyan, for example, i-align, papalitan ng fender, o di naman kaya may mga gusto kayong palitan na headlight, or hindi man mailapat na pintuan na nagiging problema ninyo, pwede kayong pumunta dito. Kung malapit lang naman din kayo dito sa Baguio City, hanapin na ninyo agad itong Louie Auto Supply. Isa pa, popular na talaga tong shop na to dahil matagal na panahon na rin kaming pumupunta rito para kumuha ng mga parts ng sasakyan o uh, ilaw or ano pa man, kahit sa interior ay matutulungan nila kayo mga boss. Ilalagay na lang namin yung kanilang Facebook page dito sa screen at kontakin nyo po sila kung mayroon kayong katanungan o problema. So ayan mga boss, Kaya mga Boss Lowdi, at mula dito sa Louie Auto Supply, hanggang dito na lang muna yung vlogs natin dahil iuuwi na natin itong Ford Everest na i-repaint natin sa Victor Kanto Works. So i-update na lang namin kayo sa mga susunod pa nating vlogs at igagawa namin to ng album sa aming YouTube channel para masundan po ninyong mabuti itong ating vlog ukol dito sa Ford Everest. Marami tayong gagawin dito mga Boss Lowdi. Ipapakita namin sa inyo yung mga issue ng repainting niya kapag dating natin sa ating munting pagawaan. So ayan, marami pong salamat sa inyong ginawang panonood. Kung mahilig kayo sa mga ganitong vlogs, ay paki-like at paki-share itong aming video. At huwag nyo na rin sanang kalimutan din na mag-subscribe dito sa aming YouTube channel. Dahil pangkaraniwan po sa aming mga video ay about sa automotive paint at kung minsan ay nakapag-moto vlog po tayo. So ako nga po pala si Dennis Ochoa. Marami pong salamat at ito po ang inyong KaDens T V.